Yes, good evening mga guys. Natata nata karon diri sa Casamira, San Fernando sa Nindot kay view, tanaw-tanaw tag view diri guys. Nice kay view. Oh. Overlooking, overlooking kayo. Good evening. Luzon, Visayas, Mindanao, good evening. Wow. Kami nang laag na pud mi karon diri sa Casamira guys sa igagaw sa akong asawa. Right. Let's go, pasok, pasok mga kapatid. Pasok. Yes, good evening. Mayong gabi. Gikan gikan di mi gikan di mi mga katagbis o na na birthday mi diya sa ubos. Na birthday diya sa ubos mga katagbis didto mi gikan namakal. Medyo punga pa kay akong tiyan. Kay napuno sa lechon. <laughs> Kalami. Yes, pasok, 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 pasok guys. Hapit na mo malubat eh, ay. Let's go. Pasok, pasok, pasok. Tanguga sa akong naong eh. Sige ka og lechon. <laughs> Dindot sila naimnan na. Dito si Dapita guys. Oh. Naimnan na siya dito. Nice kayo. Perfect. Just you lately, so I can't be perfect. Just too late. Uy, six million viewers, hello. Kumusta mo mga amigos? Na ako karon sa Casamira guys. San Fernando sa uh, side.
Oh, hello, six million. Hello. Kumusta mos mga amigos? Yes, twenty milyones. Hello. twenty milyones. Yan, mag-comment lang kayo sa comment section mga katagbis para mabalikan ko kayo ha. Magbakas kayo guys para mabalikan ko kayo kung mayroon ko kayong uh, bahay dyan. Magtulungan po tayo mga small YouTuber. Magtulungan po tayo. Right, twenty million in the house. Oh, nine million na lang. <laughs> nine million na lang. Okay, right. Let's go. Tingin-tingin lang tayo dito sa view. Oh, di ba? Napakaganda dito pala. Eh, overlooking talaga dito. Overlooking. Ay, ten million viewers na naman. Let's go. Pasok, pasok, pasok guys. Pasok. Pasok guys. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at magbakas sa magbakas kayo dyan sa baba para mabalikan ko kayo guys. Yes, good evening, good evening Luzon, Visayas, Mindanao, good evening. Good evening, ten million viewers. Good evening guys. Alright. Yun, mga balay yun doon, mga bahay. Mga bahay yun doon. Yan. At dito naman tayo sa taas. Oh, ito po yung unit dito sa taas. Oh, nasa bundok po kami. Alright. Yun, magbakas lang kayo dyan, magbakas lang kayo kay para mabalikan ko. Magbakas kayo dyan. Oh, di ba? Nice ditong view, no? Di ba guys? Oh, two million na lang, two million na lang. Let's go. Yun, two million na lang guys. Let's go mga katagbis. Magbakas kayo dyan. Mag-comment kayo guys para ma-shout out ko kayo. Mga silent viewers natin dyan. Let's go, pasok, pasok. Right. Akala nyo siguro no, mayroon kami unit dito. Eh, wala, wala kami unit dito guys. Lagi kami nandito kasi nandito yung mga pinsan ng aking misis at saka kapatid niya. Nandito. Hello, hello, hi, Sib Amador. Hello, hi, Sir Sib Amador. Hello, hello, hi. Uh, how are you? Are you a Filipino? Or Indian? Or Pakistan?
<laughs> Uy, thirteen million viewers. Hello, hello, hello. thirteen million, million viewers. Hello. Kumusta mos? Opo. Ah, Pilipino ka pala, Sib. Ano, Bisaya or Tagalog? Shout out, Sib Amador. Shout out po, boss. Mag, magbakas lang kayo, boss, ha, para mabalikan ko kayo yung bahay nyo, ha. Magbakas kayo. Uy, sixteen million in the house. Thank you, thank you sa pagpasok nyo, guys. Thank you, guys. Malaking tulong na po yan sa akin. Mga small YouTuber, yan, pasok kayo dyan. Mag, mag ano kayo dyan, mag, ha, mag, ma, ano, magbakas-bakas kayo dyan. <laughs> Let's go, nine million viewers, hello. nine million viewers, hello. Alright. <laughs> Let's go, guys, nine million viewers, hello. Yun, mag-comment kayo dyan, dyan sa baba para ma-shout out ko. Yun, shout out sa mga O F W natin dyan, mga bayaning O F W dyan. Shout out sa inyong lahat dyan. Alright. Yun, kung sinong gusto magpalipad dyan, magpalipad na kayo dyan. <laughs> Kahit matagal-tagal na itong ano ko dito. Yung, yung five million viewers, hello, five million viewers, hello. Hello, kumusta? Matagal-tagal na to yung, yung YouTube channel ko, guys, pero hindi pa ako nakasahod. Yung mga kasamahan ko dati, nakasahod na sila. Ako pa ang hindi. So tulungan nyo ako mga guys para makasahod ako ng kahit isa lang. <laughs> Let's go. Uy, wala na naman sila. one million viewers na lang. Pasok, pasok guys. Pasok kayo dyan. Hello, hello, hello. Hello, one million viewers. Hello. Yun, magbakas kayo dyan sa baba ha. Para mabalikan ko kayo yung bahay nyo ha. Right. Let's go guys. two million viewers na lang. two million viewers na lang. <laughs> Oh, ang ganda ng view dito sa likod ko. Ang ganda ng view sa likod ko, guys. Oh, dagat yan dyan. Oh. Di ba? So, akala nyo mga guys, han, mayroon kaming unit dito. Wala kaming unit dito, guys. Palagi lang kami nandito kasi nandito yung mga pinsan ng aking ano, ng aking asawa. At saka mayroon po siyang kapatid dito, nakatira dito sa ano, Casamira, Casamira South. Kaya palagi kami nandito. Pero wala kaming unit dito, ha. Right. Let's go, let's go guys. one million viewers, let's go. Attack na, attack na.
Mga O F W natin dyan sa iba't ibang bansa. Kumusta mos mga amigos, mga amigas? Let's go, pasok, pasok. Pasok kayo dyan. Right, pasok kayo. Diba maganda yung view dito sa likod ko? Oh. Diba? Oh. Daming lamok dito guys. Dami palang lamok dito. Oh. Ang sarap ng hangin dito. Ang sarap ng hangin dito guys. Right. Oh, oh, ito yan yung daan dyan. Yung daan paikot dito sa ikot dito sa taas. Oh, mayroong dumaan. Oh, oh mayroong dumaan motor. Mayroong dumaan na motorsiklo. Right, let's go, let's go, let's go. Pasok, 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 pasok. one million viewers na lang, one million viewers na lang. Let's go. <laughs> Ah, dito na naman tayo sa kabila-kabila. Yun, oh, two million viewers. Ah, dito naman tayo. Oh, ito yung mga unit dito. Yan, yan. Yan mga unit yan. Oh. Mayroon nang nakatira dyan. Yung iba dyan. Wala pang, hindi pa naka... Uy! Surak, Sura. Idol, pasagasa ka po. Magbibigay po ako ng tricky sa inyo. <clears throat> Ano, ano ako, idol? Aso? Anong magpasa, anong mag, uh, magpasagasa ka po? Ano po yan, idol? Hindi ko po naiintindihan yan. Anong pasagasa? Magpasagasa ako sa ano, sa sasakyan? O, bigyan kita ng jacket, idol, ha. Sige, idol, bigyan kita ng jacket, idol, ha. Right. Managing. Ayun, idol. Para akong aso yan, idol, ha. Magpasagasa. <laughs> Huwag na, idol.
Magbigay ka na lang ng three K sa akin para maitulong po natin sa mga nangangailangan dito, idol. Gusto po ako makatulong po, idol. Tingnan, tingnan niyo po yung mga video ko, idol. Tingnan niyo yung mga video ko. Tingnan ko, tingnan mo yung mga video ko, idol, na mayroon po akong nagbibigay po ako ng bigas sa mga tao nga deserving bigyan natin, idol. Huwag naman, idol. Pasagasa. Ikaw, ikaw nga magpasagasa, idol. Bigyan kita ng five K. <laughs> Right. <laughs> Pasagasa. Ano ako, idol? Asong ulol. Right, guys. one million viewers, one million viewers. Hello. Yun, dito tayo ha, dito tayo ha. Ayan yung unit ng pinsan ng aking asawa, guys, diyan. Unit. Galing kami sa baba na birthday na makal. Hello, hello guys, hello guys, hello. Yun. one million viewers na naman, one million viewers na naman. Let's go guys, let's go. Shuni. Hello guys, hello guys, good evening. Hello, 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 hello guys. Good evening. Hello, one million viewers. Hello. Kumusta mos mga amigos, amigas? Hello. Right.
Daming lamok doon mga guys, kaya kaya lipat tayo dito. Daming lamok. Yes, kuha tayo ng upuan dito tayo. two million viewers, hello. two million viewers, hello. Dito tayo. Alright, dito tayo sa daan. Oh. Oh, pasagasa ako dito, idol. Bigyan mo ako ng tricky. Oh, mayroon naman sasakyan dito, magpasagasa ako. Sige na. Bigyan mo ako ng tricky, idol. Idol Sura. Surax. Idol Suraxax. Yeah, one million viewers. eleven million viewers. Hello, good evening mga guys. Guys, sabi po ni Surax, anong tawag to? Surax? Magpasagasa daw ako, bigyan ako ng tricky. <laughs> Sige daw, magpasagasa ako dito. O, bigyan mo ako ng tricky. Dol. Asaan ka na, Dol? Bigyan mo ako ng tricky. Dito na, dali. Oy, fifteen million viewers, hello. Kumusta mo mga amigos? O, nandito po ako, idol, oh, sa ano, sa daan. Magpasagasa po ako dito. <laughs> Tabla. nine million viewers, hello, nine million viewers. Ayun, mag magbakas lang po kayo sa baba ha, para mabalikan ko kayo ha. Okay guys, let's go guys. Kuya, fifteen pang viewer, hindi fifteen million. Oh, fifteen. <laughs> fifteen. fifteen pa pala. Eh, sorry, sorry, ani. Anix, shout out po, Anix. Sorry, sorry. <laughs> fifteen pa pala. <laughs> Hindi pala nine million. <laughs> Eh, let's go guys. Anix, shout out Anix. Hello. Hello, kumusta mo mga amigos? Hello. Hello guys. Okay lang yan kuya. Love kita, ako na lang million para sa iyo. Ayun, ayun. Salamat, salamat po. Salamat po. Salamat po, Anix. Salamat. Salamat sa lahat. Okay. Right, magbakas po kayo sa baba ha, para mabalikan ko kayo ha, yung bahay nyo ha. Magbakas kayo. Uy, two million na naman, Anix. two million na naman ang naiwan. two million viewers. Hello. <laughs> Let's go. Yun, magbakas kayo dyan sa baba. Mga small YouTuber natin dyan, magbakas kayo. Uy, three million na naman, Anix. three million naman ang naiwan naman po.
Ayun, salamat sa salamat mga guys ha. Salamat sa pagbisita nyo sa maliit kong bahay ha. Salamat kayo ng marami. Ang sarap ng hangin dito guys. Nandito pa ako sa daan. Nasaan na ba si Surax? Surax na, Surax, Surax. Surax, nasaan ka na? Nandito na ako sa gitna ng daan, oh. Magpasagasa po ako dito. Mayroon mong sasakyan sa gilid ko. Bigyan mo ako ng treke dyan. Sabi mo, bigyan mo ako ng treke. <laughs> Uy, three million viewers na naman. Hello, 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 hello. Kumusta mo mga amigos, mga amigas? Shout out ko sa mga bayaning O F W natin dyan sa iba't ibang bansa. Lalo na po sa mga ano, sa mga sa mga O F W natin dyan sa Middle East. Yun, mag-ingat po kayo dyan palagi guys. Mag-ingat kayo dyan. Right, dito po la, dito po ako guys kasi ano, mayroon pong ilaw dito sa poste oh. Oh. Mayroon pong ilaw dyan sa poste. Madilim kasi doon. Madilim kasi doon guys. Tapos doon doon, madilim kasi doon. Tapos ano, maraming lamok. Kaya lipat ako dito. Ay. Uy, one million na lang ang naiwan dito guys. one million na lang. Patusok-tusok na lang kayo dyan. Tusok lang. Kahit isa, wala pang tusok sa akin dyan. Magtusok na lang. Magtusok naman kayo dyan. Uy, zero milyones nang wala na dito. Ha? Ha? Busog pa ko? Busog pa ko eh? Oh. Right. one million viewers na lang.
Ya, balik kami dia.
Oh, asa mo dong?
Asa may paliton ganun.
Ah.
Kasara ng muli ako.
Magsakyanan mo?
Motor ah.
Ah, motor mo? Uh-huh. Alright guys, dito po kami na yun sa Kamingaw.
Punta, punta po ako bukas sa ano sa, sa city guys. Kasi mayroon kong hiring doon sa Europe, sa Papua, Papua, sa to? Sa Papua New Europe. Mayroon pong hiring electrician guys. Balik tayo sa labas kasi wala tayong pera dito sa Pinas. Maliit lang yung ano sahod natin dito sa Pinas. Kaya mag-abroad tayo, mag-abroad tayo ulit. Kaya mag-apply ako bukas guys. Sana palarin po tayo na maka, makaalis ulit. Hello, two million viewers. Hello. Hello guys, hello guys. Kumusta mo mga amigos? Uy, nawagtang na po. two million viewers guys, two million viewers. Hello. two million viewers, hello, two million viewers, hello. Hello, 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 hello. two million viewers, hello. Meron na namang million, one million na lang, one million in the house. Let's go. Malapit na tayo malubat guys. Ano na lang, seventeen percent na lang. seventeen percent na lang ang yung battery natin guys. Ayun, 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 ayun. Alright. Uy, one million viewers na lang, one million viewers. Hello, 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 hello. two million viewers, two million viewers na lang. <laughs> Hello. Let's go guys. Pasok kayo dyan sa bahay ko. Pasok, patusok naman dyan. Patusok-tusok naman dyan guys. Hello, hello, hello. Uy, one million na naman. one million. Let's go.
Kumusta mos mga amigos? Anong balita dyan sa Middle East guys? Mga O F W natin dyan sa Iran at saka sa ano sa Israel. Anong balita naman dito doon? Let's go, let's go, let's go. Di ko man sabi. two million viewers, hello. two million viewers, hello. two million viewers, two million viewers na lang dyan. Guys, pag mga yung live natin, pag makaabot na ng thirty minutes, ano na, mag-sign off na tayo guys, kasi yung battery ng cellphone ko, uh, fifteen percent na lang. Malapit nang malubat guys. seven million na lang. Hello, good evening mga, mga kaibigan ko. Oy, good evening. ten million is in the house. Good evening po. Ano pong balita dyan sa inyo? Anong balita po? Wala na ba pong baha dyan sa inyo? Wala, naupaw na tani. Padung naman ta upaw ani guys oh. Wala na, padung na upaw. Hayag na yung kaugmaon ta oh. Tingnan hayaga guys. <laughs> nine million is hello. Good evening mga kaibigan ko. Nakasahod na ba ang tanan sa YouTube? Ako, hindi pa eh. Hindi pa ako nakasahod sa YouTube. Kaya maghirap muna tayo para makasahod. Matagal-tagal na tong uh, channel ko guys. Yung kasamahan ko dati, wala na. Nakakuha na. Nakasahod na po sila. Yung ako na lang, ako na lang ang hindi pa. six million is, is in the house. Hello. six million is natin dyan. Hello, hello guys, hello guys. Kumusta mo mga amigos? Alright.
Hello guys, yan. Mayroon na po tayong tusok isa. <laughs> Isa na lang yung isa yung tusok pa natin eh. Magtusok naman kayo dyan guys. Magbakas kayo sa baba para mabalikan ko yung bahay nyo. Yun, hello, six million is hello. Hello guys, six million is in the house. four million is. Guys, pakisupport din po yung Facebook page ko, Katagbis Motovlog. Ayun, pakitingin na lang po yung ano ko doon, mga post ko doon video. Nagbibigay po tayo ng ano dyan, bigas po sa mga taong nangangailangan ng tulong. Yun guys, malapit na po tayo mag thirty minutes guys sa ating video ngayon, sa ating live. Mag-sign off na tayo guys kasi ano, malapit nang malubat din yung cellphone ko. Yung cellphone ko guys, five million na lang guys. Hello, five million. Let's go. <laughs> Darating ang araw. Ato na ta? Ato na ta? Na? Na? Guys, bye-bye na guys. Kaya mauli na mi guys. Hello, goodbye. Hala.